Okay, so, ayan, good evening mga kasari and mga katendera. So, time check, 9:44. Ayan, 9:44 na. At ngayon ay January 11, Sabado. So, close na yung store namin kanina pa, mga 8:30. Medyo maaga-aga ako ngayon nagpasara ng tindahan kasi medyo may nararamdaman tayo sa katawan at nakakapagod na din. <laughs> Pagod na din ako and medyo may sakit tayong nararamdaman sa katawan natin ngayon. Mga ilang araw na din <laughs> nararamdaman ko to. Masakit sa kilikili. So update dito sa tindahan natin, ay nakakalbo na yung <laughs> tindahan natin. Dami ng bungi yung store natin. Ayan, kita nyo naman yung likod. Wala masyadong display sa mga estante natin. Madami ng kulang. Mga biskwit, ayan. Kulang na din. Hindi na ako masyado nakakapamili ng maramihan. Kaya, kasi may nararamdaman tayo kasi kaya hindi ako masyado nakakapag-groceries ng medyo madami-dami. So hinahayaan ko na lang na konti lang yung stock ko. Kasi hindi ko rin naman magagawa lahat. Hindi rin naman ako makaka-focus masyado dito sa tindahan. Hindi ako makapag-display kasi nga mayroon akong nararamdaman sa aking kilikili. Okay, so bakit nga ba? Bakit nga ba hindi ako masyado nakakapamili at wala akong masyadong stock? Siyempre sa mga nanonood na dyan, no? Alam niyo naman na lagi ako i-stock talaga dito sa tindahan. Tapos yung mga estante natin laging puno yan. Nakikita nyo naman yung mga nakasubaybay dito sa akin. Yung mga nanonood, so alam nyo na lagi yan dyan ay puno. Ito, pakita ko sa inyo. So ilapit natin yung camera. Ayan. Okay. Ayan. Okay, so ngayon wala akong masyadong mga paninda. Ayan, daming bungi. Ayan, etong mga biskwit ay wala na, mga bungi na. Tapos dito, kunti na lang. Ayan, bungi-bungi na. Pati dito sa baba. Ayan, makalat lang yung ano. <laughs> Ang daming kalat. Di pa ako nakakapagwalis. Na nahirapan talaga ako mag display, maglinis dito sa tindahan ngayon. <laughs> Tapos dito, wala akong stock. O, dami na, mga downy. Wala na akong mga stock ng mga downy, mga sabon. Hindi ko na talaga naasikaso ng maayos yung tindahan ko ngayon. Oh, dito. Ayan. Eto, wala. Kunti na lang din yung mga stock natin. O, dito din. Kahit doon sa mga dilata. Ayan, kita nyo, wala na masyado yung stock. O, yung mga itlog. Meron tayong itlog andun sa kusina. Pero hindi ako nakakapag-display. Ako'y natatamad ngayon, mga katendera. Ako'y tamaders. So, ano nga ba? Ano nga ba yung dahilan kung bakit medyo ganito yung tindahan natin? Wala na masyadong stock, di na ako makapamili ng medyo madami-dami. So, ito po yung dahilan, <laughs> mga katendera. Kasi ako po ay may nararamdaman sa aking katawan. Di ko alam kung anong Tagalog nito. Di ko alam kung anong Tagalog dito. So, may ano ako, may ano tayo dito sa Kilikili ko, masakit yung kilikili ko. Ayan, hindi ko pwede maipakita. Ayan, hindi nyo naman makikita. Hindi ko alam anong Tagalog. Pag dito sa amin, ang tawag dito ay bursot o may hubag. Ewan ko lang kung ano sa Tagalog. <laughs> Hindi ko talaga alam. Kanina ko pa iniisip kung ano ba yung tawag sa Tagalog. Kulete or ano ba? Comment nyo na lang sa baba kung ano yung Tagalog kasi hindi ko talaga alam. Kung sa Waray, ano yun, hubag or yung bursot. Ayan, masakit siya andito sa kilikili ko banda. Ayan, kaya ganito yung tindahan ko ngayon. Kulang tayo ng stock. Yung mga estante natin bungi-bungi, hindi ako masyado makapamili ng madami kasi hindi ko magawa <laughs> lahat yung mga gawain, yung pagdi-display, natatamad ako kasi may nararamdaman tayong sakit. Kaya siguro nagkaroon ako ng hubag kasi nung siguro kinamot ko siya kasi ang kate ng kilikili ko, ang kate ng kilikili ko, tas kinamot ko siya. Siguro nung nandun ako sa taas, kinamot ko tapos nakalimutan ko na maliligo pala ako. Siguro yun ang nangyari. Anong naligo na ako, siguro yun, kinabukasan, nag-start na siya na medyo sumasakit, maliit pa lang siya. Tapos ngayon palaki na siya ng palaki. Di ko alam anong Tagalog dun. Kulete or ano yun. Basta may ano, basta hubag or bursot dito sa Waray. Di ko alam kung naintindihan <laughs> niyo yung sinasabi ko. Basta yun, masakit siya. Andito. Nag-take na ako ng medicine pero ganun pa rin, mangutngot pa rin. Medyo masakit pa rin siya. Kailangan kasi lumabas yung ano daw, kailangan kasi lumabas yung nana daw para mawala daw yung sakit. Kaya lang wala pa lumalabas, kaya hindi ko siya pinipilit. Kasi, di ba yung may mga bursot, eh, kailangan yung mga mata, ay yung may mga nana, eh, kailangan mapalabas para mawala yung naiipon sakit. Ayan. Masakit siya talaga. Ang ano pa, ang hirap pa kasi andito sa kilikili, hindi ako makakilos ng maayos kasi pag naiipit siya, nakaganyan ako, sumasakit siya, bigla siyang sumasakit. Tapos dito pa siya sa kanang kamay ko, ito yung madalas ko ginagamit kasi syempre, ano ako eh, syempre ito yung madalas ko ginagamit, kanan. Itong kaliwa, hindi ko naman masyado ginagamit kasi hindi naman ako kaliwete. Kanan talaga ako. So, ito yung gamit na gamit kong kamay. Ito. So, andito siya. So, nahihirapan ako. Kaya iniisip ko na hindi lang muna ako mamili ng madami, pa konti-konti na lang muna. Yung mga importante lang tulad ng mga sigarilyo, asukal, mantika, at mga pangsahog kasi kailangan namin dito ng mga lamas, pangsahog, mga sibuyas, mga bawang. Yung ibang groceries, halos wala na akong stock. Tulad ng mga Downy, mga powder, Wala na. Dami ko nang wala. Tapos ngayon, hindi na rin ako nagpadala ulit ng mga biskwit kahit wala na ako masyadong stock ng mga biskwit. Ang bibilhin ko lang bukas is yung mga sigarilyo kasi sobrang mabenta si sigarilyo dito sa amin kaya hindi ako pwede magpawala ng mga sigarilyo. Araw-araw talaga ako bumibili ng mga sigarilyo kasi sobrang fast moving ang mga sigarilyo dito sa store ko. Number one yan dito sa tindahan ko ang sigarilyo. Kaya kailangan lagi ako may mga sigarilyo, mantika, asukal, tas yung may mga pangsahog, itlog. Kailangan meron tayo niyan. Di bali nang wala yung ibang item, basta yung mga sigarilyo dapat na meron ako dito sa tindahan. So, yun talaga yung inuuna ko na bilhin. Nakaganito ako, mga kasari, no? Nakaganito lang yung kamay ko kasi sinasadya ko na iganyan para hindi ko masagi, para hindi dumikit yung ano, para hindi ko maganyan, no? Ayan, kasi pag nakaganyan, sumasakit siya. Kaya <laughs> nakaganyan lang yung kamay natin. So, nahirapan tayo. Tapos meron pa akong iriripak na asukal. Ayan. Ayan. Hindi ko na yan natapos. Nakapag-repack lang ako ng 1 kilo lang siguro. Tapos, bukas na naman. Bukas ko na yan gagawin ulit. Kaya ako medyo maaga ngayon nag-close kasi masakit. Mamaya lalagyan ko siya ng ito, dahon-dahon. Ito, may nagbigay sa akin ng dahon. Ayan, di ko alam anong dahon to. Ayan, dahon-dahon, dahon. Ayan, may dahon kulay violet. Dikdikin lang daw, tapos hanggang sa lumabas yung katas. Ayan, pag may katas daw, eh, tapal ko dito sa may hubag. Ayan, tatapal ko na daw dito. Dito, malaki na siya eh. Hindi nyo naman makikita. Ayoko naman ipakita kasi. <laughs> Ay, oh, hindi naman makikita o pag ganyan. Ito, mamaya, pag umakyat ako sa taas, tatapalan ko siya nitong dahon na to para ano, para kusa lumabas yung nana, baka mahinog na siya. Diba? Para mahinog na siya at lumabas na yung nana niya kasi masakit na siya. Mga siguro 3 araw ko na yata itong nararamdaman. Kaya wala sa ayos yung tindahan namin ngayon. Magkalat. Tas walang mga stock. Oh, walang mga stock. So naninibago din kayo, no? So walang mga stock kasi nga may nararamdaman <laughs> ang tindera ninyo. So wala muna tayong mga stock ngayon. Wala muna akong mga grocery-grocery haul. Kasi wala akong mai-unbox sa inyo, wala akong mai-grocery haul, <laughs> wala akong mapapakita sa inyo kasi hindi ako nakakapamili ng marami. Lagi lang mga sigarilyo, konti-konti lang yung mga pinamimili ko, yung mga importante lang talaga. Hindi ko na binablog kasi konti lang naman yun. Okay, so ayan, na-share ko lang po, na-chika ko lang po itong aking nararamdaman dito sa aking kilikili. Kaya hindi ako masyado makakapag-update sa inyo <laughs> kung mga unboxing-unboxing, wala akong masyadong mai-update na mga pinamili kasi hindi ako masyado nakakapamili ngayon. Wala tayong daming stock, walang stock. So, ayan. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung share ko sa inyo. So, ito lang yung vlog natin. And maraming salamat sa mga nakasubscribe na sa channel natin. At, uy, maano na tayo, congrats pala, 190 na!
Sana mo maka 1K kaagad tayo dito sa channel natin. Sana madami pa mag-subscribe at manood sa mga video natin. I-like nyo na rin at i-share nyo na rin yung video natin para mas madami pa yung manood at mag-subscribe sa channel natin, ha. Ayan, maraming salamat sa mga nakasubscribe na at sa mga lagi nanonood ng mga video ko, sa mga kapwa ko kasari dyan, katindera. Ayan, maraming salamat sa suporta ninyo. Maraming salamat. Ayan, so good evening sa inyong lahat and good night na rin sa inyong lahat. Thank you ulit. Bye-bye. Ayan, sumasakit na naman siya.